Ito totoo nga ba kung bakit ayaw o hindi matuloy ang kasalang Bea Alonzo at Dominic Roque? Sa kadahilanan na gustong patunayan ni Bea kay Dom kung true love o pera lang nga ba ang gusto sa relationship ng dalawa. Kamakailan lang nag-propose si Dominic Roque kay Bea Alonzo sa isang prenup. Sobrang gulat ni Bea Alonzo sa kaganapan na iyon at parang ayaw pa niya maniwala. Nang isinigawa na ang pag-propose ni Dom, umiyak pa si Bea Alonzo at di na rin mapigilan umiyak ni Dom, pero maraming nagtatanong kung totoo nga ba ang lahat ng pag-propose ni Dominic Roque. Ito na nga ngayon maraming mga speculation sa relation ni na Bea Alonzo at Dominic Roque. Nito lang nanggaling bakasyon sina Bea at Dom sa Japan at nag-iba ang ihip ng hangin nang makauwi ang dalawa sa Pinas. Pero maraming trahedya na ang nangyari sa relation at planong papakasal. Ang tanong tuloy nga ba ang kasalang Bea at Dom nang bininunyag ni Dominic Roque ang planong may agreement na kailangan bago ang kasalan? Sa natuklasan ng aming source na kailangan pumirmahan ni Dominic Roque ang prenuptial agreement bago ang kasal para sa mga ari-arian na maiiwan ni Bea Alonzo sa kanyang pamilya. Ito na nga ma-engagement ka na na sana uwi sa wala dahil di ka mayaman kaysa partner mo. Kung mahal mo ang isang tao, wag mong papirmahin na prenuptial agreement. Halo-halong reaksyon ng netizens ukol dito, mas favor kay Bea Alonzo kung matuloy ang prenuptial agreement. Sa tingin nyo mga ka-Pinoy showbiz, dapat nga ba sa trust issue sa pera at pagkatao, ikaw magtitiwala ka ba? Malaki nga ang issue ng prenuptial agreement kina Dominic Roque at Bea Alonzo kaya parang malamig pa sa snow ngayon ang kanilang relations. Pero speculation lang ang lahat ukol dito kasi wala pang surely statement galing kay Bea at Dom.